Good morning! Happy ngayon. Ayan, sa wakas nakabili kami ng alimasag, guys. Wow! Kasag kung tawagin. At eto yung gataan, ihalo namin sa langka. At syempre, ito yung kinayod na nuyog. At ayan, fresh lettuce.
Wow!
Kaya, ayan na guys. Mag-umpisa na tayong magluto para makakain ng maaga. So, dito na kami guys, magluluto na yan. Lulutuin na si alimasag at saka langka. Yan, may gata na yan sa ilalim. Siyempre mga rekado. At yan na guys, sobrang init na guys. Woo! Sobrang init na yung gatong. Galit na galit ang gatong. Oh, tinan mo, napakaningas talaga. So ayan, see you mamaya na naman tayo sa next video. Ayan guys, pinalusag kung tawagin sa Bicol, pinalusag.
Yummy!
O, kain na, kain na, kain.
Julio,
Kain na, kain.
Tres, kita mo si Tres. Nakiigda man kita may itik sa
Ayan na. Dalawang kaldero. Oh.
Nagdurog. Love, kita ta nagdurog sa kuan malaga.
Magasag ka Santos na.
Maniudto, maniudto tayo. O, magkain kami didi ha. So, wag lang mahulog.
Kain kami sa labas.
Oh.
Mahulog yan, man. Ano yan?
Di. Kain.
Tayo.
Kain. Alimasag at saka ano, langka.
Sarap ng ulam namin.
Namin. Malambot yung ano, langka.
Malambot yan, langka yan.
Kain lang, kain tayo. Dito kami sa labas at presko. Video lang tayo saglit.